Yan o. So magandang uh, morning sa ating lahat mga par. So kain tayo, kain. Uh, medyo hindi tayo nakapagbiyahe ngayong araw mga par kasi uh, yung uh, makina yung sa Tambutso is uh, natanggal mga par. So uh, ayusin pa yun mga par, no. Saka yung kuan, yung uh, tawag dito, yung pala, ayusin din yung pala. So crispy king yung ulam natin, no. Kain tayo, kain. Alright. Wow. Mm. Sarap. So shout out, shout out pala sa mga uh, naging pasahero namin, no. So yung mga kuan ni Ray, uh, ligalig. Hindi ko na kuan talaga yun. Hindi ko na vlog yun kasi na-post yung kuan pala. Hindi ko na play. Naka-post pala yun. So pasensya, pasensya na. Sorry talaga. Mira. Kung inayos yun ngayon mga par, siguro bukas ah uh, layag kami. Makapag uh, pasahero kami bukas kung naayos yun ngayon. Kasi pipinturahan pa yun eh. Pinturahan pa kasi yun. Kaya matagal. Yun, ah, uh, grabing nangyari sa kuan ngayon, no? So, iba naman yung pag-uusapan natin, no? Pero, yung kay Duterte, grabe. Kahit walang warrant, no? Ah, uh, binasahan siya ng Miranda. So wala namang papel na binasa. Doon lang sa cellphone. Nangyari talaga. So ang payo ko lang sa mga tao, no? Kalma lang kayo, kalma. Kasi pag alam na ni Tatay Digong eh. Kasi pag nag uh, People's Power, Mag, uh, mag-conduct ng martial law si B B M. Eh kung mag-conduct ng martial law, hindi ma-extend naman yung uh, tawag ito, yung eleksyon. Hindi ta- maghintay na naman tayo ng matagal. So, ang payo ko lang, no? So, kalma lang tayo, kalma. Alam na yan ni Tatay Digong. Si Tatay Digong pa, mayroon yan dito, oh. Nasa utak na yan ni Tatay Digong. Yan mo, Tatay Digong. Kalmado lang, parang wala. Kasi nasa utak niya yan. Kaya kayo, kalma lang kayo. Huwag kayo mag-alala. Yun, wala yung, hindi mananalo yung mga partido ni B B M. Kalmado lang tayo, kalmado. Kasi, wala yung, yung panahon natin ngayon. Wala, wala, wala sa ayos. <clears throat> Kalma lang kayo, kalma. Kasi pag inila nyo yung tapang nyo, magmamartial law talaga to. Pag inila nyo yung tapang nyo. Kasi, pag once ma mag-martial law, wala na. Extend na naman yung election. Ako pa sa inyo, kalma lang kayo. Mag-pray lang kayo. Pray lang. Pagdasalan natin na maging okay yung health ni Tatay Digong. Sana walang maging dayaan ngayong eleksyon, no? Sana walang maging dayaan. Eh ngayon, iba na. Computer na eh. Madali na lang palitan yung pangalan. Ah! So, ah, <clears throat> yun lang. Kalma lang kayo. Wala, <laughs> wala nang, huwag yung daan sa mainit na ulo. Pag yan, dinaan nyo sa mainit na ulo, magmamarsyalo yan. Patay na naman tayong lahat. Maghihintay naman tayo ng tagal ng tagal. Kasi, ma-extend naman yung election. Nasa utak na yung tatay. Kaya mag-alala. Kalma lang kayo. Totoo naman na walang arrest warrant si Tatay Digong. Alam naman natin na politika lang. Kaya, ano pang ikaproblema nyo?
Andiyan naman sila si P- Sir uh, Panfilo, no? Puprotekta kay Tatay Digong. So, huwag kayo mag-alala. Ayan si ah V P Sara. Huwag kayo mag-alala. Makakayanan yan. Malapit na pala yung kuwan mga par, no? Yung Centennial sa Limasawa. Uh, siguro hindi ako makasama ng pamasada kasi uh, may may sasamahan ako. Uh, yung friend ko, taga Tomas Oppus, gustong pumunta sa Limasawa, maglibot. Kasi first mass ng kuwan yan eh, ng first ni Magellan. Diyan sa Limasawa. So, maganda sana sumama kaso lang uh, priority, priority ko muna yung uh, kaibigan ko, no? Malibot niya yung kuwan, Limasawa. Yun. Pag yun, ang dami talagang pasahero mga par. Tiba-tiba talaga yun. Ah! So yun, ah, dito na lang muna mga par, no? So, kakain ba ako? So yun lang, ah, huwag, huwag kayong mag-alala. Na, nasa utak na ni Tatay Digong. Good na yan.